Native natin, oh. Dagol. Tingnan natin yung itlog nitong native natin. Kung ilan na. Ayun. eleven na. Isa na lang, maglilimlim na. Ganito yung tips para dumami agad yung native. Kasi ito yung anak nyo. Oops, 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 oops. Oops, oops. Ano, dami. Wala pang isang buwan yan. Oh, diba? Malalaki na agad. Wala pang isang buwan.